For months now, yung mga, like, iba-iba yung information, like, ng friends niya sinasabi na malapit na, baka November, we're going to
Bea Alonzo ipinasilip ang mala-princess na wedding gown niya. Vice Ganda halos mamangha sa ganda nito. Sadyang trending pa nga rin hanggang sa ngayon ang mala fairy tale na proposal ni Dominic sa kanyang kasintahan na si Bea Alonzo. Tila nga isang dream come true ang nangyari kaya mas naging usap-usapan ito ng madla. Maraming mga netizen ang naghahangad ng isang Dominic Roque sa kanilang buhay at mabigyan ng isang mala fairy tale na proposal. Kung babalikan nga natin ang dalawang ito ay sadya namang bagay na bagay sila at kitang-kita naman na masayang magkasama ang dalawang ito. Sadyang kapana-panabik ang mga susunod na ipapakita ng mag-fiancé na si Dominic at Bea Alonzo. Ano pa nga ba ang susunod na ipapakita ng magkasintahan sa ating mga netizen? Ating pakaabangan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media.